Dear Kuya Allen, isang magandang araw o gabi po sa inyo. Matagal na akong fan at matagal ko na din gustong-gusto na magpadala ng istorya ng buhay pag-ibig ko. Kuya Allen, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Theo. Isang baklang hindi halata na lalaki pa ding dumamit, lalaki kung kumilos, lalaki kung magsalita. Pamin kung tawagin nila. Out na namin noon ng mga kasama ko sa trabaho na sina Dave at Ellie, mga best friend kong bakla sa trabaho. Nang nag-imbita si Ellie na pupunta daw kami sa isang fiesta na malapit sa kanila at napagkasunduan naming tatlo na magkakaibigan na gumala doon. At pagdating namin sa fiesta, Kuya Allen, uminom muna kami ng Red Horse para may kapal kami ng mukha na sumayaw sa diskohan. Kuya Allen, habang nasa gitna kami ng tatlo na nagsasayaw, ay may isang grupo ng mga lalaki na lumapit sa amin. At parang mga lasing na ang mga ito at sumabay sa amin sa sayawan. Doon, Kuya Allen, nagpakilala kami sa isa't isa. Doon ko nakilala si Tim at si Josh. Hindi nila tunay na pangalan. Magkapatid po sila, Kuya Allen. At ang gwapo nilang pareho. Pero litaw na litaw ang kapugian ni Tim na ang bunso sa kanila dahil maputi, chinito, at may dimples. At si Josh naman ay may pagka-chubby, pero gwapo pa din. Madali po kasi ako ma-turn on sa mga chubby, Kuya Allen. Sa mga oras na yun, humingi po kami ng number at Facebook account nila. At nagbigay naman si Josh, ang nakakatandang kapatid ni Tim.
Lumipas ang mga araw, ay katext ko na si Josh at hindi si Tim na crush na crush ko. Si Josh lang ang may cellphone sa kanila. High school pa lang kasi si Josh at si Tim noon, Kuya Allen. Habang katext ko noon si Josh, ay mukhang napakagaan ng loob ko sa kanya. At hanggang sa naging magkaibigan na nga kaming dalawa. Hanggang sa naging college na siya at kumuha siya ng kursong criminology. Doon na kami nagsimulang magkita na dalawa. Gala dito, gala doon. Inom dito, inom doon. Sa tagal ng ganoong setup namin, ay parang iba na ang nararamdaman ko sa kanya. Crush ko ang kapatid ni Josh pero parang crush ko na din ata si Josh. At hindi lang crush. Parang may gusto na ako sa kanya. Hanggang sa napunta ako sa isang work na travel. Kung saan-saan ako napupunta. Sa bawat uwi ko sa lugar namin, Kuya Allen, si Diyos kaagad ang hinahanap ko para manood ng sine, kumain sa labas, at tumagay. Lagi akong may mga pasalubong sa kanya sa bawat uwi ko sa lugar namin. Kaya siguro naging mag-best friend kami. Fourth year college na noon si Diyos, Kuya Allen, nang nagkaroon na siya ng girlfriend. Kahit masakit noon para sa akin na nakikita ko ang mga post niya tungkol sa girlfriend niya, ay wala naman ako magawa kasi mag-best friend lang kami. Pero hindi ko pa nami-meet in person ang girlfriend niya. Dahil sa bawat gala at inom namin ay hindi niya ito sinasama. Para daw sa best friend o para sa akin ang mga oras na yun. Kuya Allen, dumating ang panahon na nagkaroon na ng pandemic. Nagka-lockdown at hindi na kami nagkikita noon at pa-chat-chat lang kaming dalawa.
At sa panahon na nakachat ko siya, ay biglang tumawag siya at pinabideo call niya sa akin ang girlfriend niya. Kaya nagkausap at nagkakilala kami at hanggang sa mga tanong ng girlfriend niya ay parang masyado ng personal o parang tanong tungkol kay Diyos ay hindi niya pa nalalaman. At ako naman ay honest. So, naikwento ko ang mga abot kaya kong maikukwento sa kanya. Kinaumagahan, nakita kong may mga message ako na galing kay Diyos. Mga salitang masasama, masasakit, at nagtataka ako noon kung bakit ba niya nasabi sa akin yun. Tinanong ko siya kung ano ang problema. At sinagot niya ako ng mga katagang hindi ko talaga matanggap. Sumama ang loob ko sa kanya noon, Kuya Allen. At napunta sa puntong na-block ko siya sa Messenger. Pati na rin ang phone number niya. Hindi ko talaga akalain na sa tagal namin magkaibigan, ay nagawa niya akong pagsalitan ng masakit. Lumipas ang mga ilang buwan at tuluyan ko na talaga siyang kinalimutan. May isang mukha na nagpop up sa cellphone ko. Mukha ng isang taong makakalimutan ko na sana. Oo, Kuya Allen, si Josh yun. Nag-chat siya sa akin. Seen lang ako sa mga chat niya. Hindi ako nagre-reply sa mga chat niya noon. At nandun ang mga paliwanag na ang girlfriend niya pala that time ang kachat ko. Na ang girlfriend niya pala ang nagbitaw ng mga masasama at masasakit na salita. Doon ko na siya nireplyan, Kuya Allen. Sinabi ko na sa kanya ang lahat ng mga sama ng loob ko at mga galit ko. Dahil doon, Kuya Allen, nagawa niyang makipaghiwalay sa girlfriend niya dahil sa ginawa nito sa akin. Doon ko na inisip na kaya niya pala akong piliin kaysa sa girlfriend niya.
Pagkatapos noon, bumalik ang dating kami. Hanggang sa nag-invite siya sa akin sa bahay nila sa birthday niya. First time ko na pupunta sa bahay nila sa tagal-tagal naming magkakilala at magkaibigan. Dumating na ang araw ng birthday niya. Sinundo niya ako sa labasan papunta sa kanila. Nang makarating kami sa bahay nila, walang tao, kami lang dalawa. Nasa simbahan daw at nagsimba ang parents niya. Umabot noon ng gabi na nagkakilala na kami ng mga magulang niya at palagi daw niya akong kinukwento sa kanila. Nag-inuman kami ng gabing yun, kasama ang dalawang pinsan niya at si Tim. Hanggang sa nag-uwian na ang pinsan niya at natulog na din si Tim. Dalawa na lang kaming natira sa sala. Uuwi na sana ako noon, Kuya Allen, nang biglang umulan ng malakas at lumabas sa kwarto nila ang mama ni Diyos na sinabihan niya si Diyos na doon na daw ako matulog sa kwarto niya. Dahil gabi na at nakainom at may ulan pa. Baka daw mapano kami kapag hinatid niya ako pa uwi. Habang nasa kwarto kami, Kuya Allen, kwentuhan pa din kami. Hanggang sa biglang tumahimik siya. Akala ko'y tulog na siya. At matutulog na din sana ako ng mga oras na yon. Pero laking gulat ko na niyakap niya ako. Sabay kuha ng kamay ko at ipinasok yun sa panloob niya. Gulat na gulat ako, Kuya Allen. Dahil nakatago pala doon ang isang malaking sawa. Sa mga oras na yun, Kuya Allen, tuluyan na akong nagpaubaya sa kanya.
Nang matapos ang mga oras na yon, tinanong ko siya kung bakit niya nagawa yon. Sinagot niya naman ako na alam niya naman daw na matagal na ako may gusto sa kanya. Pero pinipigilan ko lang daw na sabihin at ipagtapat sa kanya dahil baka masira ang samahan namin. Na totoo naman ang sabi ko sa kanya. Matagal ko naman na talagang gustong may mangyari sa aming dalawa. Kuya Allen, lalong lumalim ang pagmamahal ko sa kanya. Pero alam ko sa sarili ko na hindi niya ako mahal. Mahal niya lang ako bilang best friend. Kapag may okasyon sa kanila, pinasusundo ako ng mama niya na mama na rin ang tawag ko at papa na din ang tawag ko sa papa niya. Parang anak na din ang turing nila sa akin. Sa bawat okasyon sa kanila at sa bawat punta at tulog ko doon, ay may nagaganap pa rin sa amin ni Diyos. Ganun pa din ang setup namin. Mag-best friend na magkapatid. Pero kapag magkatabi kami sa loob ng kwarto, ay may nagaganap pa rin sa amin. Ngayon ay isa ng ganap na pulis si Josh at si Tim. At tanggap ko na din hanggang sa best friend at hanggang magkapatid lang talaga kami. Pero hindi nawawala ang pagmamahal ko sa kanya. Higit pa sa pagiging best friend at kapatid ang turing ko sa kanya. Kuya Allen, hanggang dito na lang po ang istorya ng buhay ko. Maraming salamat.